Alright mga Paps J, ito. Meron naman tayong pa-contest sa kanila. Ano, mga bata, habang naglilibang sila, gawin nating masaya ang kanilang paglalaro at may natutunan pa sila ito. Tungkol sa mga prutas. Tagalog, i-Englishin nila. Kung malaman natin kung anong resulta sa mga kaalaman nila. Sana madagdagan yung kaalaman nila, di ba? Ayan. Okay, shout out sa lahat ng nanonood at maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta. Sana pagpalain tayo lahat ni God. Ayan, God bless all. Ayan, panoorin niyo ito. Ito na ang labanan ng talino Tagalog sa English. Ayan, let's get it on. Alright mga paps, medyo nahirapan sila. Ano ito? Uri ng mga prutas pa rin. Tagalog, i-Englishin nila. Ayan, kaya nyo, Tagalog, i-Englishin. Alright, sige, isang banat dyan. Let's get it on. Anong pangalan mo?
Anderson po.
Anong English ng Cereza? 10,
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
2, 1. Oh, next. Anong English ng Cereza? 10, 10, 9, bilang. 8, 7, 6, 5, 4, 4, 4, 3, 2, walk out, walk out. Ito. Anong English ng siniguelas?
Resa. Ay.
10,
9, 8, 7, 5,
6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh, next, next. Anong English ng siniguelas? Bilang. 10, 8, 7, 6, 5,
9, 4, 3, 2,
1. Okay, nakaikot na. Oh, next. Anong English ng Kaimito? 10,
9, 8, 7, 6, 5,
5, 4, 3, 2, 2, 1. Bayabas daw, bayabas. Oh, next, next.
Bayabas? Baka tama siya, ya?
Hindi. Anong English ng Kaimito? 10, 10, 10.
9,
8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
4, 2,
Oh, next, next. Anong English ng kaimito? 10, 10, 10,
9, 8, 7,
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
3, 1.
Okay. Sander, ano English ng kaimito? 10, 9, 8, 6, 6, 7, 6, 5, 4,
1, 9, 3, 2,
1. Next. Anong English ng kaimito? 10.
9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ano, ano, ano? Okay, next. Di nasagot. Anong English ng kaimito? 10.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Anong kakatawa?
Wala, wala. Oh, next. Anong English ng kaimito? Prutas. 10,
9,
8, 7, 6, 5, 6, 5, 4. Oh, hindi niya alam. 1. Oh, next. Anong English ng kaimito? 10.
9, 9, 9.
10. 10.
Sana all.
Ano?
Star apple.
Correct. Ayan. Star apple. Ay, anong English ng
Boy!
duhat?
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go!
9, 8. Anong English ng duhat? 10.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time up.
Oh, next, next. Anong English ng duhat?
10, 9, 8, Star apple. 7, Star apple. 7, Star apple. No.
Sige, ano pa?
3, 2, 1. Time's up.
Oh, time's up. Anong English ng star apple?
<laughs> Duhat.
1, 9, 8, 7, 6, 2, 2, 2, 4, 3, 2, 1.
Time's up. Ang long English ng duhat. Sander.
Apple mango.
Sander.
Apple mango. 8, 9, mangga! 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 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, sampalok! Sampalok! Time's up.
Anong English ng duhat?
Blue grapes. Correct.
Hindi, mali, mali.
10, 9, 8, 7, 6,
Grapes.
Mali.
4, 3,
3, 2, 1.
Time's up.
Mali.
Iba naman, kuya.
Mali.
Iba naman, kuya.
Ba't ka magalit?
Kuya, iba naman, kuya.
Okay, sige.
Hirapan kami. Hirapan kami.
Anong kailangan kong gawin?
Nahirapan kayo doon?
Ayaw namin yung
O ito, madali lang to.
Tutok na tutok ka dyan, ah.
Ayan o. Anong, oh, ito, nasagot to no kanina, di ba? Anong English ng balimbing?
Eh? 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 Eh?
10.
9, 8, 7, palikpik, palikpik, palikpik. 7, 3,
4, 3, 2, 1. O, madali lang yun, di pa rin masagot. O, anong English ng balimbing?
Ano yun, kuya?
Yeah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
1. Time's up. O, anong English ng balimbing? 10.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
1. O, di ba? O, next, hindi nasagot. Anong English ng balimbing?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time's up.
O, time's up. Next. Hindi nasagot na. O, iba, sige. Anong English ng aratilis?
10, 9, 8,
O, di ba? Madali lang.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
Time's up. O, ikaw, oy, nagtatanong ka na naman ah.
Di nagtanong siya.
O, anong English ng aratilis? 10.
9, 8, 7, 7, 7.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Okay, back.
Iba.
Oh, ano English ng aratilis?
10, 9, 9,
Pineapple?
7, 5, 4, 3, 2, 1.
6. Baby apple? 1. Oh, next.
Manis!
Next.
Manis!
Next.
Manis!
What? <laughs> Anong English ng aratilis?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ano?
Time's up.
Anong English ng aratilis?
Goku.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Time's up. Ano English ng aratilis?
1,
9, 8, 7, 7, 6, 5. Mali. Mali. 2, 1.
Time's up.
Oh, next. Ano English ng aratilis?
10, 9,
Lupis?
Mali.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Oh, next. Ano English ng aratilis?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Okay, next. Time's up. Anong English ng aratilis? Mali.
9.
Anong English ng atis?
10, 9, 9, 9, 7, 6, 5, 4, 3,
Oh, ano? Gulay, English nga eh. <laughs> Okay, next, next. Anong English ng atis?
10, 9,
8, 7,
6, 5,
4, 3, 2, 1. Oh, next, next. Anong English ng atis?
10, 9, 8, 6,
7, 5, 5.
Dragon Eye? Dragon Eye?
Mali.
3, 2, 1.
1. Madali lang yan, atis. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Anong English ng atis?
10,
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. Anong English ng atis?
10,
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. O, hindi na ko. Ang English ng atis ay sugar apple.
Isa pala.
Anong English ng guyabano? 10,
9, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
8, Next, time's up. Ano man, Iman?
Guava.
Guava?
Mali.
Mali, mali. Oh, next, next, next. Ikaw, anong English ng guyabano?
Guyabano.
Sotanghon?
6, 5, 4, 3, 2, 1.
Oh, next.
Di po siya nagsalita.
Alright, mga paps. Diyan nga nagtatapos ang ating palaro eh, no? Ayan, magpapasalamat lang ako sa lahat ng nanonood na walang sawang sumusuporta sa ating mga vlog, you know? Sana patuloy pa kayong magsuporta. At sana balang araw malalaki na rin yung pamimigay natin pa premyo dyan, ano? Pagka tuloy-tuloy lang tayo sa ating no skip ads para makasahod na tayo dito sa ating palaro. Ayan, at saka marami tayong pupuntahan sa mga susunod na pag sumahod na tayo yung mga toda, di ba? Yung mga nag-uumpukan dyan na estudyante. Yan, kaya ako'y lubos nagpapasalamat sa mga nanonood na sumusuporta sa ating munting YouTube channel. Ayan, thank you po sa lahat. Sana subaybayan nyo pa ang mga susunod nating mga video. This is just for fun only. Ayan, ito yung lingkod, Papsjay TV. Thank you. God bless all.